Mula sa News Headquarters ng Pilipinas, Aksyon Weather.
Magandang hapon, nagbabalik ang Aksyon Weather. Patuloy pa rin nating minomonitor itong si Typhoon Pablo na huling namataan ninety kilometers southeast of Dumaguete City. Meron pa rin po siyang lakas of one hundred sixty kilometers per hour malapit sa gitna, gustiness of up to one hundred ninety-five kilometers per hour at gumagalaw po rin siya sa twenty kilometers per hour sa west-northwest direction. Nakikita po natin dito sa ating Metro Weather Tracker na by Thursday, hindi na po siya tatama sa kalupaan and hopefully by Saturday ay patuloy na po ito uh, mag-e-exit ng Philippine Area of Responsibility. Ngayon mga kapatid, recap lang po, dalawa na po ang uh, na, na mga casualties dala ni Typhoon Pablo. Uh, isa po sa may Misamis Oriental at isa po dito sa may Davao. Pa, the two of them po, ang mga casualties po na yan na namatay dahil sa nahulog na puno ng co- coconut tree uh, dahil sa malalakas na hangin dala nga ni bagyong si Pablo. As of now, nasa, nasa state of calamity na nga dyan sa may Surigao del Sur and uh, patuloy po na magdadala ng mga pag-ulan nga itong uh, Typhoon Pablo na ito. Pero karagdagang impormasyon mga kapatid, uh, ayon po sa PAGASA, talagang kakaiba na dumadaan ng mga bagyo sa may Mindanao area. Normally, dumadaan po sila sa may Luzon o sa may Visayas. Sabi nga po rin ng PAGASA ay highly unusual na tinamaan na nga po tayo ni Bagyong Sendong last year at ngayon na naman ay dumaan na naman po dyan si Typhoon uh, Pablo. Ayon po sa PAGASA ay halos forty years ago bago tayo natamaan ng isang typhoon. Actually, it was back then in October nineteen seventy nung tumama nga si Typhoon Titang sa may Mindanao area. And from nineteen forty-one to two thousand twelve, uh, seven storms pa lang po ang dumadaan dyan sa may Mindanao area. Ngayon naman, kung titignan natin ang uh, temperatura naman dito sa Metro Manila, marami pong nagtataka, nagtatanong kung tatama ba ang, mga, ang lakas ng ulan ni Pablo dito sa may Metro Manila. Hindi naman po mga kapatid, mga light to moderate rain showers lang po ang maaasahan natin dito sa Metro at hindi kasing init sa araw na ito. Tumama po ang maximum temperature natin at thirty point six degrees Celsius habang minimum temperatures at twenty-two point five degrees Celsius. Partly cloudy skies pa rin po dito sa Metro Manila and we can expect some rain showers and thunderstorms in the late afternoon or the early evening. Pero aside from that, maganda pa rin man po ang uh, magiging weather conditions natin sa may Luzon area at dito po naka, naka-focus ang mga ulang dala ni Typhoon Pablo sa may Visayas and of course dito sa may Mindanao area. Yan po ang lagay ng panahon sa mga oras na ito.